So, itong grupo na Salang Pusang ito ay mga estudyante po ng UP Diliman Fine Arts. At isa sa kanila, si Elmer Borlongan, ay kilala na na. Kumbaga, ang mga sikat na siya. Kaya ang mga paintings niya ay meron ng malalaking halaga.
Afa Mangrove Eco Park. Ayan. Oh, maganda dito. Dudotskie! Tumabi ka sa daan. Ayan. Ay, aso. Oh, dali. Pipicture kita dito. Umarap ka muna. May aso dito.
Ganito nga.
Dahil ngayon ay hibas.
Ang sumot dito.
Saan? Hibas ngayon?
Today's vlog po ay kami po na pupunta sa munisipyo at meron po doong tour. Kaya tara!
Mayor ng aming bayan. Ayun si Gandara, oh. Gandara, this is a vlog.
Hi! Hello po. Good afternoon.
Masarap ang bibingka mo.
Yes, thank you so much.
Gawa kasi ng ano eh, ng mga Kastila dito, kung nasan yung sagradong lugar ng mga katutubo, doon sila nagtatayo ng simbahan. Actually, hindi po naman yan talaga dati ang simbahan, yung sa may pupuntahan natin mamaya. Ngayon,
Depende. Kung paano.
bali yan po ay dahil sa Franciscano pong bell ito, nakalagay din po dito kung kailan siya na-establish. 1851 po.
Bakit ba ito may banting? <laughs>
Bali, dinala po siya dito noong 1851.
1851.
1891 po.
1891.
Ito po.
78 centimetro.
Katedral ng San Marcos.
Ang painting na to, alam niyo naman natin kung sino ang prominenteng tao na nasa gitna ng painting.
Si Bishop Labayen.
Yes, si Bishop Labayen. So itong grupo ng Salang Pusang ito ay mga estudyante po ng UP Diliman Fine Arts. At isa sa kanila, si Elmer Borlongan, ay kilala na na. Kumbaga, ang mga sikat na siya. Kaya ang mga paintings niya ay meron ng malalaking halaga. Ay, kumbaga, nalaman namin 2016 na. Pero 2014 po, may pumunta na po dito na archaeologists from UP para po gumawa ng ilang mga pag-aaral.
Ito daw po yung old church ruin.
At dito nga, na-discover po namin, meron palang ganitong structure. Hindi po namin sure talaga kung ano siya, parte ba siya ng anong structure. Dahil as that gate, meron pong noon, bago pa mag-pandemic, meron pa doon mga tisa. And doon sa may bandang likod, doon sa may mga sagingan, meron pa din diyang mga tisa. So we can just imagine na ganun kalawak ang sakop nito pong structure na ito.
Oo, ayan. Isang family. Hello! Ay, ba pa? Sa taas! Huwag mo. Para kasi punso ay. Ayan.
Jungle.
Sabi na may jungle.
Nasaan phone ko?
Nasa akin. Ayan po ang...
Parang ako water. Give me water.
Ayan, nauuhaw na siya.
Guided tour po dito po sa
At dito po sa parteng ito, meron
Nauuhaw siya.
na po nila.
Nauuhaw.
Tayo.
O, dali dito.
dapat yun ang talaga.
By group po ba? By group?
Hindi po, lahat na.
Ah, lahatan na po. Alika. Afa Mangrove Eco Park. Ayan. Ako, maganda dito. Dudotski! Tumabi ka sa daan. Ayan. May aso? O, dali. Pipicture kita dito. Amarap ka muna.
Baka may amos ako sa kanila.
May amas ka pa. Oh, sandali. Oh. Ah, may tindahan pala din, Dudut. Ano nabibili diyan?
Patakab din ah.
Ito po yung low tide ano, pero tumataas po.
Ngayon ay,
Mamang kapoy magkano? Nagpo-float.
ano pong nabibili dyan?
Juice po.
Ah, may juice. O, bibili daw siyang juice. Magpatabi ka naman, be.
Doon po mag
Maupo mo.
Huwag ka na umupo.
One. One
Mainit.
Nga po.
Alin po dyan ang alak?
Lahat po yun.
Okay na po pala.
Ha?
Kaya mo na, may mga si set. Ano daw?
May alak pala mo.
Ano?
May alak.
Juice. Ah, magkano po ang juice?
20 po. Eh, bakit kunti na lang?
Juice? Bibili ng juice?
Sirain na natin.
Dito?
Ganun ito nga ang buto.
Dahil ngayon ay hibas?
Ay, sumot dito.
Saan?
Lumayo ka na lang. Perfect.
Hibas ngayon?
Ayan. Wait. 1, 2, 3.
Nagpipicture sa luna na.
1, 2, 3.
Baka lumugso, baka magkwento pa ako dito.
Oh, pumunta ka doon natin, ipipicture ko, bili.
1, 2, okay.
Ano taas na po ah, para i-judge po. Ay, wow. Ah, sige po, punta na po kayo dito. I-judge po natin as a judger. Pero tandaan, we listen but we don't judge. Pero sa oras na to, tayo ay magja-judge. Okay po, lahat po ng apat po, punta na po dito sa harap. Okay po, dito na po sa harap lahat. Nung gumawa. Yung apat po na gumawa, maupo po muna yung mga hindi kasali.
Oh, may laban.
Okay, sige po, pila na po dito. Alam niyo naman po, we listen but we don't judge. Pero sa oras na ito, tayo po ay magja-judge.
Okay, fine.
As a judger po tayo. Nasaan po yung isa pa? Ay, lumaban si ano. Okay, kayo po ang magja-judge kung sino yung pinakamalaki yung pamaypay na ginawa. Ano? Okay.
Malaki yung tama naman.
Oo. Oh, tsaka yung tama, ano? Nasaan yung inyong ano?
Ayan o, ayan.
Okay, ang pangalan niyo po ay si Ma'am Nicole. Pakita po natin si Ma'am Nicole. Ayan po. Si Sir Cedric.
Yes. Parang I love it.
Si Ma'am Christine. At si Delio.
Yan ang pinakamalaki.
Palakpakan po, ano?
Finish product.
Ito, okay, may laban din naman yung...
Okay, palakpakan po muna, ano? Palakpakan po natin.
A round of applause.
Okay.
Galing.
Christine?
Yan ang gusto ko.
Okay, napakalinaw naman po, ano? Si Sir Cedric. At dahil po si Sir Cedric ay nanalo, bibigyan ko po kayo ng
Ang premyo mo, sir, yung isang sakong gawain din. Uwi daw.
Bibigyan ko po ng sticker na Love the Philippines. So, ang mga pamaypay po na yan, muli po ay gawa ng ating local
Din po sila nagkukusisa. Tapos, kanina, yung first batch po, naabutan nila yung pagbabalot. Eh, ngayon po ay tapos na. Ngayon ay nagbabandel na po sila dito sa loob.
Wala na, hindi kami makakapag.
Pero pwede po nilang Pwede po nilang itry magbandel, ma'am.
Kakain na lang sila.
Ah, magbabandle na lang. Pwede naman. Oo. Bundle na lang.
Tapos nandito rin po yung, nandito na po
Ay, may tinatanong sila, ano daw yung kusisa?
Ah, oo. Yung kusisok po, yun po yung malagkit na bigas. Yun po yung ginagawang suman. Niluluto siya na may kasamang gata. Tapos kapag naluto iyon, ibabalot siya sa dahon ng saging. Yun po yung, opo, yung nilaib na. Tapos, yung laib po ay yung dahon ay pinadaan sa Sa apoy.
Apoy.
Opo, para po hindi siya malutong Tapos after pong ibalot, tsaka po siya i-steam ng 3 hours bago maluto.
Nilanta sa apoy. 3 hours?
Yes po, depende po sa malagkit.
Ah, okay. Tapos ikakainin
So, meron pa po kayong tanong tungkol sa paggawa ng suman?
Mayroong nahihilaw na suman.
Nahihilaw daw.
Wala po. Wala pong nahihilaw na suman.
Pero may butilaw. May butilaw. Depende sa klase ng bigas.
Pwede na po ba akong ibalot? Wow!
Malagkit na.
Malagkit na. Tayo naman mga infantahin, alam na alam natin ang lasa ng suman.
Po yung mga susubok magbandal ng suman ah. Kailangan daw po muna yung maghuhugas ng kamay. <laughs> Ayan, pwede na po tayo sa sumanan ah. Aba, ay malamig pala dito, be.
Ay, hindi po pinapawalan ng kuwan at mapapanis.
Magkano po ang ganitong suman?
140 pesos po, 3.5 inches.
Ay, pwede na po kami dito bumili.
Opo.
Bibili kami.
Yung bagong gawa niya.
Ano eh?
Ang pagsasalansan po niya ay 8764.
Ano po?
8.
Baka po kailangan muna nila may sample na makikita.
Opo, pwede po yun.
Ate, pasampol daw, nakagloves ka.
Demo.
Patingin nga po, pasampol nga po.
At para po hindi sila mahirapan, napaisip po sila sa 876.
Mat kasi.
Kailangan pa nating baklasin.
Sila po yung napaisip sa sinabi rin sa 8764.
Saglit lang po.
Ayan, nariyan si Ma'am Ellen. Gagalingan mo, Ma'am Ellen, ha?
The vlogger. Pwede po ilagay muna dito yung bagas sa ilalim.
Sige po.
Ayan.
Wala po din mahuhulog ng suman.
Ay, ang tanong ko po, ilan pong bandilang nabebenta ninyo sa araw-araw?
Depende po.
Ilan daw?
Ano po yung pinakamadami?
Ang everyday po na luto ay everyday pong luto ay nag-average ng 70.
Ilan po ang laman?
Pero mas madami po iyon, depende sa dami ng order.
Nakapatong po dun sa tupi.
Yung tupi po ay nasa ilalim para po hindi bubuka.
7 po.
Cellphone mo eh. Dito na lang.
Ayan, talaga pong sila eh.
Yan, ma'am. Sa ilalim po yung fold.
Ito po, ganito?
Patong mo po ma'am dun sa...
Ito po, ma'am, ay ito po ay nasa ilalim. Para hindi bubuka.
Okay. Para hindi nakahiga na.
Nakaganyan siya.
Para hindi bubuka.
Para hindi bubuka.
Tapos ilan po dapat?
Ma'am, dito mo po ipatong sa fold.
Diyan.
Yan.
Okay. Ilan po?
8. 8 ang base.
4, 6, 8, 8 ang base.
7.
Tapos 7 yung sa ibabaw.
Opo.
Tapos 6.
Perfect. Tapos ano po next?
6, 4.
6, 4.
Parang pauna na yun. Madali ako.
Yun po ay 25 pieces.
Hindi po tayo sasahuran pag tayo
2, 4, 5, Paano po pag nyug-nyugan?
6,
Hindi marami po kayo dito.
Yes po, ma'am.
7,
8, 7, ano pa po?
Madami po, ma'am. Tapos yung everyday po silang dalawa lang.
2, 4, 6,
Kapag nyugyugan po ay
After po ng 7 ay ilan na?
May important eh, hindi kaya ng power.
Third layer?
Yes po, 6,
2, 4, kulang pa akong dalawa.
Mamaya!
Perfect.
Mamaya bawal pumasok. Nagkakape ka na nga dyan.
Ano ko mga sir?
Ayun na po.
Hindi dapat tayo
4 po yung ibabaw.
Yun po, 4.6.
Kailangan may
Ay, kulang pa ng dalawa si ma'am.
Kulang na ako ng dalawa.
Ganito. Okay na po.
Ate, pinagpahingi ko ang dalawa. Ang huli ay yung apat sa dulo.
Ay, ang ilalim po.
Teacher, pahingi nga akong dalawa.
Ilan po dapat 7?
Dapat po, ma'am.
1, 2, 4, 6, 8.
Magkano po yung kanilang brand?
Yung
Wala akong brand.
Ito po, ito po.
Ah, ito ang nilalagay nila.
Ay, ma'am. Dito po sa phone.
Sa gata.
Ay,
From the top na daw.
Hindi, wag na lang.
Ito pa yung ha, parang kakalahati.
Ayan, purple. Ano pong next?
Ulit na.
Ayan po. I-roll mo na po yan, ma'am.
Na po, ma'am. Reject po ito.
Kailangan na ganito kabilo.
Kulang ako na.
Ano na po?
Kulang po.
Tapos, ano daw po next?
Next.
I-roll na po.
Pag ganito.
Para maging ganito, ma'am.
Pag ganito.
I-roll po dito.
Ang patanggal na lang po ng gloves at madudumihan yung papel.
Ah, tatanggalin ng gloves. At maglalangis-langisan eh.
Opo, lalabas po.
Wala na po suman. Kulang ito ng
Okay lang pong bare yung kamay ganyan. Basta po naghugas.
May tawad na pa.
Ayan, para makita.
Ah, hindi po.
Ayan, paisod nga po na yan.
Isa.
Paano?
25.
Paano ay pag-roll?
Gawin mo na lang po.
Ayan, sasampulan na kayo ni ate.
6, 8. 8, tapos 7.
Magbabasan mo na lang po ng Hindi po.
Dalawa.
Ah, sasakupin.
23 lang po ito, honey. 23, magiging 18. O yan, 100 pesos po yung isang roll ng 18 pieces.
Ah, tapos po, pabilog. Ano, bakit ito barang? Ito yung rectangle.
Hindi bilog.
Ganyan yun.
Ay, mas malapad tong kay ma'am. Hindi nakaroll.
Ma'am, higpitan mo.
Akala natin simple lang ano.
Akala natin simple na. Ba't yung kay ate bilog na bilog?
Patawad nga po.
Tapos po sila yung masakit na ang balikat kinarorol nyo na yan pag niyugyugan.
Oo, ano.
Hello, reject. Iuwi na ito.
Bibili mo 140.
<laughs> Tapos po,
Ipo-fold yung puwit.
Para iluag. Pero bilog naman siya.
Yan.
Okay, and then,
Itataob po. Itataob, ma'am. Yan.
Tapos,
Tapos, ipo-fold po ito.
Ipo-fold ng puwit.
Tapos po, ganito.
Pag ganun.
Ito po, ma'am.
Ay, ito muna.
Para maalala ko siya.
Ayan.
Tapos itatapon lang ninyo ito pagkatapos.
Ayaw.
<laughs> Tapos, ganun.
Iba talaga yung ano, dalubhasa. Bilog na bilog yung kay ate. Ano po, ma'am?
Hindi, ganito po, ma'am.
Ay, kulang na isang piraso. <laughs>
Fold po siya dito. Tapos ito po yung
Hello, reject po ito or hindi. Dapat pwede na yung tagalog.
May ibabaw.
Tapos ito po yung
Tapos lagyan mo nito. Ganito.
Di picture mo nga dahil katunayan ito yung binilog ko.
Ganito.
Narito po naman ang ebidensya.
Video.
Oy, nakalusot na yan ah. Nalusot na yan.
Ay, sumabog na yung pasuman.
Ayun daw.
Aba si
Takuan nga po ng glue. Lalagyan ko lang po ng label.
Ganito.
Yan.
Yun.
Pahanda mo po.
Tama po ba 18? Parang
Dasik mo, dasik.
Yung pong isa ay may tawad at kulang.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
Joke. Ako rin na magsusuman.
O, tumingin kayo.
And then, ano po next?
Tumingin kayo dito. Ilalagyan po ng label.
Pwede na mag part-time.
Taas na po.
Oh, ito ah.
Lalagyan na ng label.
Sticker.
Pwede po may glue na.
Hindi na i-google.
Pwede po may glue na.
Ah, may glue na, may glue na.
Ah, ito pala yung one.
Joke lang.
Hindi po siya sticker
Hindi pala sticker paper.
Hindi po't may glue.
Galing naman, hala.
Pag sticker paper, ano na, 150 per ano.
Medyo Galing.
Hindi may glue.
Tapos ilalagay ay sa
Ito po muna ma'am. Tapos
Ayun kay
Pwede pong bumili suman. Pabili nga po ako.
Dito.
Isa.
Dito.
Salamat po.
Narito ang ebidensya, Ma'am Ellen, na ikaw ay nagbalot na suman.
Patay po ako.
Nasa vlog namin.
Hawakan ninyo yan. Suman ninyo.
Yun na po siya.
Ayan. Oo, hawakan ninyo. Okay.
Ayan, wala pang label yung kay ma'am.
1,
Narito ang ebidensya na kayo ang nagbalot na yan.
3.
Nasa vlog namin. Ako po'y pabiling isa. Pabili nga pong isang suman.
Yes, thank you po. Thank you po.
Ay, nagutom po si Dodo, kaya pwede kami kakain muna. Kami po'y kakain ng tanghalian. Di ba tanghalian yan? Kain na. Ayan, tapos na po kami kumain ni Dudotski. Simot sarap ang plato. Hinihintay lang po namin yung take out na ulam ni Didi.